The Mandate twenty twenty-five. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng twenty twenty-five midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
Buong bansa, buong bansa, narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Nagpapatuloy na tigil pasada, hindi raw masyadong ramdam ayon yan sa mga transport officials. Ilang pro-P U V modernization nanindigang sawa na ang mga mananakay sa transport strike.
Palasyo nanindigang hindi dapat ikumpara si dating Pangulong Duterte kay dating Senator Ninoy Aquino.
Ang Bureau of Immigration naman, kabrigada, ire-require na ang direct flights para sa mga ipapadeport na POGO workers nang hindi na ulit matakasan sa layover.
Higit pisong taas presyo sa gasolina, kasado na bukas.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon na Lunes, kabrigada, March twenty-four, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye ng ating mga balita, mga kabrigada, nagsimula na ngayong araw ang tatlong araw na nationwide transport strike ng grupong Manibela. Ang tigil pasada ay bilang protesta sa maling datos ng L T F R B kaugnay po ng Public Transport Modernization Program. Hindi bababa sa dalawampung lugar sa Metro Manila at karatig lalawigan ang nagsilbing strike center. Ayon pa sa Manibela, nasa one hundred fifty thousand hanggang one hundred eighty thousand sa kanilang mga kasapi ang lalahok ngayong araw.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay na balita mga kabrigada, tigil pasada ng grupong Manibela, hindi paramdam sa Metro Manila. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tuloy-tuloy ang biyahe ng karamihan sa mga jeepney sa Metro Manila ngayong araw. Ito ay sa kabila ng tigil pasada na ikinasa ng grupong Manibela dahil umano sa maling datos ng L T F R B kaugnay sa Public Transport Modernization Program. Kanina, nagtungo si D O T R Secretary Vince Dizon sa M M D A Command Center upang i-monitor ang sitwasyon ng tigil pasada. Mahigpit nilang tinutukan ang sitwasyon ng trapiko at kung may mga pasaherong apektado ng tigil pasada sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila. Pero sa kanilang monitoring, wala pa silang report na may mga pasaherong na stranded at marami pa ring mga jeep ang bumabiyahe. Wala pa raw silang naitatalang problema at nananatiling normal ang sitwasyon. Sa kabila nito, nananatili naman naka-standby ang kanilang assets para kung sakaling may mga ilangang mga pasahero ay agad itong ide-deploy. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, muling nanindigan ng mga transport groups sa Pro-Public Transportation o Transport Modernization Program na wala nang dahilan para ito'y itigil. Ngayong araw nagtungo din ng mga grupong Pasang Masda, Alto D A P, Acto, Busina at Kuroda sa tanggapan ng L T F R B kasabay ng tigil pasada ng Manibela. Ayon pa kay Obet Martin ng Pasang Masda at Boy Vargas ng Alto D A P, halos lahat na ng kanilang mga miyembro ay nakapag-consolidate na. Idiniin pa ni Martin na hindi na uso ang mga kinakasang tigil pasada at tila ba'y perwisyo na lamang daw ito sa mga mananakay. Anya, imbes na huminto sa pamamasada, mas maigi makipag-ugnayan na lamang at makipagdialogo ang mga transport group sa ating pamahalaan.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang grupong Piston umaasang mas mapapakinggan ang kanilang hinaing sa ilalim ng bagong pamunuan ng D O T R. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umaasa ang grupong Piston na iba si bagong Department of Transportation o D O T R Secretary Vince Dizon sa ibang mga nagdaang kalihim ng ahensya. Ito ang sinabi ni Piston National President Mody Floranda kasunod ng ibinigay na dalawang linggo ni Dizon para pag-aralan ang kanilang hinaing sa modernization program. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Floranda, idiniin nitong bagaman nakakaharap nila ang nagdaang kalihim ng D O T R, puro pangako lang daw ang nangyayari. Lagi rin daw sinasabi ng kagawaran na pag-aaralan nila ang kalagayan ng mga drivers at operators, pero umabot na ng taon ay hindi pa rin sila umuusad.
Sana iba nga, no, itong uh, bagong sekretary ng D O T R sa sa mga nakaraang nakalipas na mga sekretary ng, uh, ng D O T R. Bagamat uh, dati noon ay nakakaharap din din natin si Bautista, pero para puro ano lang eh, puro rosyo, puro pangako, mm. puro, pag, puro pag-aaralan, umabot na ng taon eh yung kanilang mga pag-aaral. Kaugnay nga doon sa ating kalagayan. At sana itong uh, bagong sekretary ay uh, hindi ganun, ano, hindi katulad ng uh, nakalipas na administrasyon.
Samantala, inaasahang matatapos sa unang linggo ng Abril ang hininging panahon ni Dizon para mapag-aralan ang hinaing at kalagayan ng mga transport group sa Modernization Program. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Samantala mga kabrigada, ang N C R P O naman nagpakalat ng walong libong pulis sa transport strike. Ang maximum tolerance pairalin daw ng ating kapulisan. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nag-deploy ng eight thousand one hundred fifty-two na mga pulis ang National Capital Region Police Office sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila para tiyakin ang seguridad at maalalayan ang mga commuter sa transport strike ng grupong Manibela. Ayon kay N C R P O Regional Director Brigadier General Anthony Aberin, kabilang sa mga idineploy ay ang Civil Disturbance Management Contingents. Pinakalat din ang mga pulis sa mga pangunahing kalsada, transport terminals, commercial zones at iba pang matataong lugar. Inactivate na rin ang Reactionary Standby Support Force para magbigay ng dagdag na puwersa kung kinakailangan. Mayroon ding mga nagpapatrolyang pulis gamit ang mobile patrols, foot patrols at motorcycle upang matiyak ang mabilis na pagtugon sa anumang insidente. Nakipag-ugnayan na rin ang N C R P O sa mga local government units at iba pang ahensya para sa transport assistance sa mga maaapektuhan ng strike. Tiniyak ni Aberin na paiiralin ng N C R P O ang maximum tolerance sa pagharap sa mga protesters, ngunit nagpaalala rin siya sa mga lalahok na igalang naman ang batas at karapatan ng mamamayan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, sa ibang balita, magandang balita para po sa mga commuter. Extended na kasi ang operasyon ng M R T three simula ngayong araw. Mula Lunes hanggang Biyernes ay magkakaroon po ng karagdagang isang oras ang operasyon ng M R T three. Bukod dito mga kabrigada, magdaragdag na rin ng tren tuwing peak hours para sa mas mabilis at maginhawang biyahe ng mga pasahero.
Umahataw, Brigada Balita
Samantala, ang dating Pangulong Duterte, mga kabrigada, abay malayo raw na ikumpara kay dating Senador Ninoy Aquino ayon yan sa palasyo. Ang pangamba naman ng Vice Presidente na may banta sa buhay ng dating Pangulo, walang katotohanan. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinwestiyon ng Malacanang ang pahayag ni Vice President Sara Duterte na maaaring matulad kay Ninoy Aquino ang posibleng kahihinatnan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sakaling umuwi ito sa bansa. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na hindi maikukumpara si Duterte kay Aquino dahil wala namang record si Aquino ng mass murder o crimes against humanity. Dagdag pa ni Castro, hindi rin inihalintulad ng dating Pangulo ang kanyang sarili kay Ninoy Aquino, kundi kay Adolf Hitler, kung saan minsan na nitong sinabi na kung may Hitler ang Germany, may Duterte ang Pilipinas. Kinwestiyon din ni Castro kung saan hinuhugot ni V P Sara ang kwento na may banta sa buhay ng dating Pangulo. Gayong hanggang ngayon, maging ang sinasabing pagbabanta umano sa buhay ng Vice Presidente ay hindi pa naman naipipresenta sa N B I at P N P. Iginiit ni Castro na bago maglabas ng ganitong mga pahayag, kailangang may konkretong batayan. Sa huli, binigyang diin ng palasyo na walang katotohanang may banta sa buhay ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, Senate President Pro Tempore, umaasang mapagsasabihan si General Torre hinggil sa naging asal nito sa nakaraang pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpa-power tripping kumbaga. Ganyan kung ilarawan ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada ang naging asal ni General Nicolas Torre the third sa ginawa nitong pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Maliban pa nga rito ay pinunto rin niya na tila very demeaning o labis na nakabababa ng dignidad ng tao ang ginawa nitong pag-aresto. Kasunod nga nito ay umaasa umano siya na mapagsasabihan si Torre tungkol dito upang mapaalalahanan din ito sa tamang pagtrato sa mga inaarestong Pilipino, dating presidente man ito o ordinaryo mamamayan. Ani Estrada, mainam itong magawa upang hindi na madamay ang iba pang matitinong pulis na nagseserbisyo sa bayan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, samant Samantala mga kabrigada, pagpaparesto daw kay dating Pangulong Duterte, dulot daw ng takot sa pag-angat ni Vice President Sara Duterte sa mga survey. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kumbinsido si dating House Speaker Pantaleon Alvarez na natatakot na ang Administrasyong Marcos sa muling pag-angat ni Vice President Sara Duterte sa mga survey, kaya itinuloy ang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at ipinadala pa sa International Criminal Court. Ayon kay Alvarez, makikitang bumabawi na umano ang ratings ni V P Sara sa mga survey sa kabila ng mga congressional hearings, demolition effort at paparating na ibang mga kaso. Naging frontrunner din anya para sa twenty twenty-eight ang pangalawang Pangulo at malaki na ang lamang. Naniniwala rin ang dating leader ng Kamara na hindi mahal ng mga kaalyado si Pangulong Bongbong Marcos, lalo na ang mga galing sa makakaliwang grupo at Liberal Party. Ipinunto nito na sinasamahan lamang umano ng mga kakampi si Pangulong Marcos dahil pabor sila na pinag-iinitan ang mga Duterte. Ngunit anumang oras ay maaari umano siyang ilaglag ng mga nakapalibot sa kanya. Dagdag pa ni Alvarez, tila insecure ang punong ehekutibo kaya upang wala siyang kalaban sa pagmamahal ng mga Pilipino, ipinadampot na lamang niya at isinuko sa I C C si Duterte. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa mga dagdag pang balita mga kabrigada, aminado si Senator Christopher Bong Go na malaking kawalan ang pagkawala ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa P D P Laban Campaign. Ito nga'y matapos ang mga naging issue at pag-aresto sa dating Pangulo. Ayon kay Go, magpapatuloy ang kanilang mga layunin at serbisyo. Anya, life must go on dahil ang partido ay magpapatuloy sa pagtulong sa mga Pilipino, lalo na't malapit na ang midterm elections.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, yung po mga ipapadeport na arrested foreign POGO workers, maging yung kanilang mga boses, abay daraan daw sa direct flight at wala nang layover ayon yan sa immigration. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma na ng Bureau of Immigration ang pagbabawal sa deportation flights na may layover para sa mga foreign fugitives na sangkot sa mga krimen kaugnay ng POGO o Philippine Offshore Gaming Operators. Ito ay kasunod ng insidente kung saan tatlong POGO bosses na dapat sana ipadedeport patungong China ay nakatakas na magkaroon ng layover ang kanilang flight. Ayon kay B I Commissioner Joel Viado, ang bagong patakaran na nakasaad sa B I Board of Commissioners Resolution Number two zero two five zero zero two ay magpapadala na lamang ng mga deported foreign nationals sa mga direct flight patungong kanilang mga bansa, maliban na lang kung walang direktang ruta mula sa Pilipinas. Dagdag pa ni Viado na ang bagong patakaran na ito ay magsisilbing solusyon sa mga butas na ginagamit ng mga deportees upang makatakas at makapagpatuloy ng kanilang operasyon sa ibang bansa.
Sa kasalukuyan, nakipag-ugnayan na ang B I sa mga airline at foreign embassies upang matiyak ang maayos na implementasyon ng bagong polisiya. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, sa ating health news, paano nga ba nagkakaiba ang pagpapalaki ng ina sa anak na lalaki at anak na babae? Ang pagpapalaki ng isang ina sa mga anak o sa mga anak na lalaki at babae ay maaari pong magkaiba batayan sa mga cultural, social at tradisyonal na pananaw. Sa kabila po ng pantay-pantay na pagmamahal, may mga pagkakataon ng ina ay may iba't ibang expectations at pamamaraan ng pagdedisiplina depende yan sa kasarian ng anak. Halimbawa mga kabrigada, ang mga ina ay maaring mas maging protective sa kanilang mga anak na babae habang ang mga anak na lalaki naman ay maaaring matutong magpakita ng lakas at pagiging malaya. Ang mga pagpapahalaga at aral na ibinibigay ng ina ay malaki ang epekto sa paghubog sa karakter at pananaw ng kanilang mga anak na may kasamang mga pagkakaibang nararanasan ng mga lalaki at babae sa kanilang paglaki. Isa po yang paalala mga kabrigada mula sa Mom's Love E S one Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. End stunting now with Mom's Love E S one Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Kabrigada, malungkot hong balita ang dumating ho mula sa bayan ng Upi sa Maguindanao del Norte, kung saan isang trenta'y otso anyos na magsasaka na si Tantan Mustafa ang nakaranas ng matinding pinsala matapos ang masabugan ng paint thinner at kamakailan binawian na rin ng buhay. Nasa maselang kalagayan po kasi si Tantan na magtamo ng third degree burn na halos buong katawan nito'y nalapnos. Dahil no sa kalagayan mga kabrigada ni Tantan, dumulog ang kanyang asawa na si Mira sa himpilan ho ng Brigada News F M Cotabato upang humingi ho ng tulong sa mga tagapakinig. Hindi naman siya nabigo at nakatanggap ho ng pinansyal na suporta pati na rin ng isang sakong bigas at mga grocery mula ho sa BARMM Project Tabang. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy po ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula ho sa Brigada News F M, maraming salamat, Kabrigada!
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.